How do you react to slow learners? Kahit gaano tayo katalino o kahit gaano tayo kawalan ng katalinuhan, laging merong mas less matalino pa rin kaysa sa atin. Paano po kayo nagre-react sa mga taong ang linaw na ng sinabi nyo, hindi pa rin naintindihan? O akala niya naintindihan niya, tapos malalaman niyo lang hindi naintindihan dahil nagkamali na. How to react to people who cannot understand anything, and yet sila pa kumisan yung galit. How do you keep repeating, forgiving people who keep repeating the same mistakes? Nagagalit ba kayo? Sinisigawan nyo ba? Iniinsulto nyo ba yung mga taong parang less intelligent than you are? How do you comprehend people who cannot comprehend you? At yan po ang ating pag-aaral ngayon, pinamaganda nating HA. Mamaya nang ibig sabihin nun, how to deal with bubings. Kasi marami talagang bubing sa buhay. Pero how do you deal with that? Especially kung ikaw yung bubing. Paano kaya yon? Dear God, thank you that you're intelligent. And we thank you that we can learn something from you every day. Right now, may you bless everyone through wisdom that comes from your word. May your mercies abound in our lives, restore our health, our energy, teach us to submit to your will. And right now, we ask you to be our speaker. Lord, be our speaker. Give us a simple message that will make us better persons. Teach us, Lord, also to be more intelligent so that people will not be impatient with us. May your wisdom abound. Be the speaker, O God. Use your servant only as your instrument. In the name of Jesus, your Son, we pray with thanksgiving. How to deal with bubings. Matthew 15, 10 to 20. I'll be reading from the New International Version. Jesus called the crowd to him and said, "Listen and understand. What goes into a man's mouth does not make him unclean, but what comes out of his mouth, that is what makes him unclean." Then the disciples came to him and asked, "Do you know that the Pharisees were offended when they heard this?" He replied, "Every plant that my heavenly Father has not planted will be pulled up by the roots. Leave them. They are blind guides. If a blind man leads a blind man, both will fall into a pit." Peter said, "Explain the parable to us." Then Jesus answers in verse 16, "Are you still so dull?" Jesus asked them, "Don't you see that whatever enters the mouth goes into the stomach, then out of the body? But the things that come out of the mouth come from the heart, and these make a man unclean. For out of the heart come evil thoughts, murder, adultery, sexual immorality, theft, false testimony, slander.
These are what make a man unclean, but eating with unwashed hands does not make him unclean. So dyan ang galing yung title natin sa Lord na sinabi ni Lord na kay Peter, "Are you still so dull?" Paano nyo tatagalogin yun? Many Christians feel offended with the word bobing, but the word exists because the idea exists. And there are some people, by the standards of others, to be less than intelligent as they should. Now, our lesson now is not about dietary laws. It's not about teachings of Jesus on what is unclean. Our lesson today is how to deal with the dull, those who do not and cannot understand, that we lovingly and jokingly call bubing. How do you deal with that? And I want you to think of people now that you consider to be less intelligent than you. Siguro mga taong lagi niyo napapagalitan, nasisinghalan niyo dahil hindi kayo naintindihan, etc., etc. No one, you understand those who lack understanding. Ikaw pala yung marunong, di ikaw yung umunawa. So you understand, you do the understanding. Ikaw pala yung amo, may tauhan ka, pinapasweldo mo, the presumption is mas marami kang alam. Therefore, huwag kang magalit kung hindi ka niya kasing talino. Matakot ka kung mas matalino siya sa'yo. So pasalamat ka, mas matalino ka sa kanya. Huwag ka na lang magalit. Luke 12:48, from everyone who has been given much, much will be demanded. And from the one who has been entrusted with much, much more will be asked. So kung sino binigyan ng mas maraming talino, mas maraming hahanapin sa kanya ang Diyos. At i-apply mo yung katalinuhan mo sa pag-unawa ng hindi mo kasing talino. Apply this your understanding and overflowing intelligence. That if you consider yourself so bright, then be charitable, be kind to the less bright. More understanding of others is expected from the more intelligent. Hindi bagay sa matalino na nagagalit sa bubing, kasi bubing na rin siya pag ginawa niya yun. Dapat mas naunawa mo. Sino pa ba mag-a-adjust? Help and make yourself understand the dull, the so-called dull. Think and say, kasi hindi abot. Gano'n na lang. Sobrang mataas yung ideya mo para sa mababa. Sobrang malayo o malawak para sa maiksi ang kamay. Romans 15:1, we who are strong ought to bear with the failings of the weak and not to please ourselves.
Kaya ang complete title natin, Hindi Abot. Yun yung HA, no? How to deal with bubings. Hindi nila abot eh. Abot mo pala. So, gawin itong explanation. Tuwing may hindi ka maintindihan na tao, bakit hindi makaintindi? Sabihin mo, yun, hindi abot. Gawin mo itong motto for understanding others. Gawin itong expression para hindi ka magalit lagi. Sabi, ay, hindi kasi abot ni Bining ang ideya. Para huwag ka lagi mainis at huwag ka ma-high blood. Ang sasabihin mo, HA. Which means, tandaan nyo yung title. Ang dami niyong paggagamitan yan. Biyanan nyo, for instance. Di ba? Asawa mo, hindi abot. Buti na lang abot ka niya. Di ba? Pero yung ideya mo, hindi niya maabot. Hayaan mo na. Anak mo kuminsan, o nanay mo, magulang mo, empleyado mo, kung ikaw may mga empleyado, hindi abot. What do you do? Bring the cookies to the lower shelves. Ang daming shelves, andun yung cookies sa taas, hindi niya maabot. E di ibaba mo para maabot niya. Simplify. Explain more clearly, more slowly, more simply, more patiently, more sympathetically, and more lovingly. Di ba dapat mahalin mo yung kulang ang karunungan? Hindi naman kasalanan na kulang ang karunungan ng tao. In fact, they're inadequate, they're handicapped. What is the Christian response to that? Love. Consider the man who lacked understanding but tried very hard. Sa Mark 10:21, Jesus looked at him and loved him. Trying hard pero hindi pa rin niya naabot. Yung mapagmahal na mata ni Lord, hinagod siya ng tingin. At sabi siguro ni Lord, hindi abot. Kawawa naman. Then Jesus proceeded to explain further. Magbigay ka ng example sa iyong paliwanag, illustration. Use metaphor from daily life like Jesus did. But do not be angry. Do not be aggressive. Do not be violent. To the point na binatukan mo na dahil hindi ka maintindihan. Sinapak mo na dahil kaya mo. It is a misuse of power, of strength. Sinigawan mo na kasi hindi ka maintindihan, kasi kaya mo sigawan. Di ba mali yun? Pinapahiram ka ng Panginoon ng pagkapangyarihan para maging loving ka. Hindi para maging abusive and aggressive. How else do you deal with the dull? Repeat.
Keep repeating your instruction, your explanation, and illustration. Kasi may mga tao talaga after 5 repeats pa lang nila masisimulang maunawaan. And then test if you are understood. Ask questions. Bumili ka ng ganitong A. Pag walang A, bilhin mo B. Pag walang B, bilhin mo C. O anong uunahin mong bilhin? A. Pag walang A, ano? Hindi C, B. Di ba? Uulitin mo para malinaw. Kasi yung maliit ang pag-iisip, akala niya naintindihan na niya. Hindi pala. Ask for a repetition of your message. Lalo kung may history yung tao na yon na laging mali ang ginagawa niya. Tiyakin. Teach and equip. Just like Jesus would do. Give people tools to understand and express ideas. I-model mo. I-display mo. I-exhibit mo. I-demonstrate mo. Show examples like Jesus did. Then encourage people to ask questions, to clarify. Hindi ka dapat parang poon na hindi pwedeng tanungin, na hindi na naiintindihan, ninervyos na siya, lumakad na, nanguhula na lang, kasi natatakot magtanong. So you encourage. May question ka ba? Naintindihan mo ba? Pero huwag niyo itatanong yung naintindihan mo ba dahil akala niya naintindihan na niya eh. Sabi niyo, opo. Yung pala hindi. So, give more exploratory questions. More diagnostic questions. Not answerable by yes or no. Dahil baka pag walang maisagot, mag-yes na lang or no. Hindi mo alam kung talagang tama yung sagot niya or not. And then reward. Do not punish inquisitiveness. Huwag niyong paparusahan yung palatanong. Liban na lang ng aasar na lang. Pero pag palatanong, sagutin niyo. Para maintindihan. And of course, you wait for people to learn, to develop. Kahit buto, pag tinanim mo, hindi mo naman hinuhukay agad para makita mo yung ugat kung tumutubo. Give it time. And of course, after everything, nagkamali pa rin. What do you do? Forgive when people commit mistakes because of lack of understanding. Kanya-kanya lang naman tayong turns sa maging bubing eh. Kumisan ang tali-talino mo sa school pero bubing ka sa love life. Ang tali-talino mo sa negosyo pero bubing ka halimbawa sa ganitong bagay. Kanya-kanya lang tayo ng katalinuhan at kanya-kanya tayo ng kahinaan sa ating isip. Yung iba, sobra lang naha-highlight yung kapurulan nila kasi wala silang chance or opportunity na ipakita kung saan sila magaling. Buong kalupitan na silang na-assign ng buhay sa isang lugar na hindi na nila maipakita yung ningning nila dahil nadaganan na sila ng nadaganan at natapakan ng natapakan doon. But everybody is bright. Why? Because God gives everybody spiritual gifts.
Yung iba, wala lang chance. So kung meron kayong opportunity na palagay kayo sa trabaho, sa role, sa lugar na yung galing nyo ang lumalabas, pasalamat kayo sa Diyos. Yung iba, hindi lang nagkakaroon ng ganung pagkakataon. Ignorance, even dullness, is not even a sin. So hindi dapat ikagalit yan. So sa mga dull, mapupurol, mga bubing na laging napapagalitan, namumultahan, nasa salary deduction, napaparusahan, anong gagawin nyo? Huwag kayong magalit. Mag-aral. Makinig ng mabuti. Magtanong. Huwag akalaing alam mo o naintindihan mo na. Lalo 3 beses ka nang napapagalitan, makahalata ka. Siguro akala ko lang alam ko na pero hindi pala, ba't ako napapagalitan? So imbes magalit ka sa nagagalit sa'yo, ba't di mo na lang ituwid yung mali mo? Why don't you learn? Alam nyo, meron tayong isa ring masamang bisyo, nagagalit tayo sa nagtutuwid sa atin, samantalang dapat magbayad tayo. Pero matuturuan ka ng libre. Ang mga magagaling binabayaran para magturo. Tapos tinuturuan ka, magagalit ka. Kahit ka mapagalitan, eh, kumali ka naman talaga eh. Kung yun ang mga kailangan para ka magising at matuto, learn. Huwag niyong pe-personalin pag mali kayo at napagalitan kayo. Sabihin niyo, pag napagalitan kayo, di ba pag hindi makaintindi, ano sasabihin niyo? Hindi abot. Eh, pag ikaw ang napagalitan, dahil hindi mo abot, ano sasabihin mo? Dapat lang. Huwag ka magalit, nagkamali ka eh. Lalo merong nabasag, may nasira, may nawasak, may magiging gastos, may nahirapan, may napahamak. Eh kung may namatay pa. So sabihin mo, dapat lang akong pagalitan kasi mali. And then, learn. Walang mararating yung mga taong proud na lagi nagagalit pag napapagalitan din. Nagdadabog. Magiging bayolente. Minsan may mga tauhan ka, napagalitan mo, may pagtulog ka, sinaksak ka pa. Hindi ganun. Dahil sa mga, bakit ako pinagalitan? Mahirap yatang magalit. Mahirap sumigaw. Mahirap, nakakapagod magalit. So ba't siya nagpagod para ako pagalitan? Siguro naman dahil may mali ako. Dahil ba't siya magpapagod ng walang dahilan? Baguhin po natin yung attitude natin. At kung hindi talaga naintindihan, huwag magkunwaring nalinawan mo. Hindi nakakahiya magtanong, hindi ko po naintindihan, pakiulit po. Pwede po ba French? Kasi hindi mo yan maintindihan, Tagalog o Cebuano. Ipaliwanag sa'yo. So sa mga laging napapagalitan, anong dapat niyong gawin?
Patawarin ng mga sobrang matalino. Hindi lang yung matalino ang nagpapatawad. Yun ding napapagalitan. Patawarin na yung teacher mo o yung amo mo o yung superior mo. Kasi kaya naman siya nagalit dahil din sa'yo. Alangan namang wala kang ginagawa, bigla siyang nagalit. Siyempre may dahilan. Kaya patawarin na rin siya. Kung hindi mo naman ginawa yung mali na yun, hindi rin siya magagalit. Ang sobrang katalinuhan, to the point na hindi na maintindihan ang hindi kapwa matalino o hindi ka na maintindihan ng hindi kapwa matalino, isang uri na rin yun ng kabubingan. So sobra kang matalino, wala na makaintindi sa'yo, magbago-bago ka rin ng paraan. Kailangan ka mag-adjust. Why? Because adjustment and the capacity to adjust is really one great measure of true intelligence. Ang tunay na matalino nakaka-adjust. Hindi yung lagi hinihingi mo sila mag-adjust sa'yo. No. Patunayang matalino ka by adjusting to those who are less gifted. So sa mga slow learners, sabihin sa sarili, sa sobrang baba ng utak ko, sa sobrang taas ng isip niya, hindi niya ako maabot, kawawa naman siya. Pwede niyo rin sabihin yun to make yourself feel good. Kaya di ba ganun talaga ginagawa ng iba? Alam mo, ang tali-talino niyan, baliw na. Tapos tawa na lahat yung bubing, baliw talaga siya. So sumaya sila. No? Kaya nilalait-lait natin yung matatalino. Sa Noli Me Tangere, merong isang super talinong karakter. Sino yon? Sa halagang 1,000 piso na ibibigay ng Lady in Yellow. Oh. Si Pilosopo Tasio. Di ba? Tawag nila si Baliw na Tasio, si Pilosopo Tasio. Tapos tinanong siya ng isang kabataan, ang tali-talino niyo po, bakit pinapayagan niyong tawagin kayong baliw? Sabi niya kasi, nasasabi ko lahat ng gusto ko nang hindi ako nakukulong. Eh kung hindi nila iniisip na baliw ako, di matagal na ako nakulong sa mga pinagsasasabi ko. Sabi niya gano'n. So, yung mga bubing pa ang nagsasabing si matalinong Tasio ang baliw. So kung kayo man may nako-consider na baliw, di ba? Isipin niyo, baliw nga ba siya o ako ang baliw? Sino sa aming dalawa? Pinapadali kasi natin ang buhay. Lahat ng hindi natin nauunawa, tinatawag nating mali. Para maging komportable tayo kung sa anong niyayakap o kinakalong o sinusundan natin. Mali na lang yung iba, period. Pero hindi ganun ang tao naghahanap ng katotohanan. At hindi ganun ang taong palalayain ang katotohanan. Dapat handa tayong kilalanin natin mga kamangmangan para matilamsikan tayo ng liwanag ng Poong Maykapal. Kailangan magpakumbaba, kilalanin ang pagkakamali, ihingi ito ng tawad kung kailangan. At huwag tayo magalit sa nagtutuwid sa atin. Napakapalad ng may nagtutuwid.
Yung mga bata na itinutuwid ng magulang, nagdadabog pa. Bakit po yung classmate ko walang nagtutuwid? Eh, ulila yun eh. Gusto mo maging ulila? Eto, barilin mo ko nang maging ulila ka. Sino magpapakain sa'yo? Dapat, make our kids realize that they are privileged pag itinutuwid natin sila. Hindi yung akala mo susuyuin mo pa dahil napagalitan mo. But of course, kung lumabis ka kasi sa galit mo, eto na tuloy, ikaw pang nanunuyo sa ending. Samantalang tama ka naman magalit, mali lang yung pagdadala mo ng galit mo. Mukha na tuloy ikaw yung masama. Kaya dapat kinokontrol talaga yung emosyon. Kaya sa mga bubing, sabihin niyo sa matatalino, pinapatawad na kita. Di ba? Ang tali-talino mo, hindi ka bagay dito sa mundo. So pag hindi abot ng kapwa ang abot mo, sa halip na mainis, pasalamat. Dahil mas blessed ka. Biro mo, naaabot mo yung hindi abot ng iba, pasalamat ka, huwag maging mayabang. In fact, abutin mo para sa kanila. Hindi mo abot ang switch o ako na magbubukas ng ilaw. Hindi mo abot ang bote, ibababa ko na sa'yo. Hindi mo ko maintindihan, i-explain ko ng mas simple. Ibababa ko para sa'yo. Pag hindi abot ang abot mo, iabot mo pa sa kanila. Malaki ang hinihinging pananagutan sa binibigyan ng Panginoon ng mga maraming pagpapala. And never be angry again at the dull and the ignorant. Because they are not really dull. They are not really bobing. Iba lang ang abilidad nila. At hindi sa abilidad na yun kayo naglalaro, doon sa abilidad mo, kaya nagmumukhang ikaw ang magaling. Pero subukan mo to play in the field of this other person. Siguradong ilalampaso ka niya kasi ang galing niya doon. May pinapagalitan ka isang mekaniko, subukan mo mag-contest kayo ng pag-repair ng isang sirang kotse, talo ka. May pinapagalitan kang labandera, subukan niyo magpaputian ng damit. Nalalabhan, talo ka. Kanya-kanya ng galing eh. So, pasalamat tayo dahil magaling tayo. Lalong-lalo kung yung galing natin ang sineselebrate nung occasion, nung environment, o nung society. Because in many other occasions, some people are not able to celebrate what is good and perfect in them because they have no chance. Be kind. Isipin mo na lang, pagka dull and ignorant, ano sasabihin natin? Hindi abot. Yun na lang. Kung meron lang kayong matatanda na dalawang words sa fellowship natin ngayon, yun ay praise God.
Hindi, hindi abot nga. Okay? So, kabubingan ang magalit sa mga bubing. Ibig sabihin lang, maladjusted ka, hindi mo sila inaabot, at nagiging makasarili ka sa iyong karunungan. I want you to bow before the Lord and close your eyes. Panginoon, turuan niyo po kami na ituwid ang aming mga ugali, na huwag kami magalit sa mga nagtutuwid sa amin. Sa halip doon, maging mapagpakumbaba kami at mapagpatawad. Turuan niyo rin po kami, Panginoon, unawain yung mga taong hindi masyadong sanay, hindi masyadong hasa. Sa mga area na strong kami at akala namin dapat lahat na lang ng tao understood na magaling sa area na yon. Salamat po sa karunungan na binibigay niyo sa amin. Salamat sa sharpness that many of us enjoy in various fields. But teach us to be sensitive to those who are less sharp, to those whose talents are not celebrated by this world, to those whose talents are not paid well, but they are talented nevertheless. And teach us, Lord, to be just, to be kind, to be good. At sa susunod na kami matutuksong magalit, unawain na lang namin, hindi abot. At ang aming sisihin ay aming sarili na hindi namin naipaliwanag ng mabuti. Ang aming sisihin ay aming pamamaraan ng pagtuturo na maaring kulang. At turuan niyo kami, Panginoon, na lalong maging mapagkupkop, mapagmahal doon sa mga hindi masyadong gifted. Father, we commit to you ourselves. Forgive us for the abuses we have heaped on others. And teach us to be more loving, more kind, more open. Pagbulay-bulayan natin sumandali habang patuloy tayong nakayuko sa presensya ng Diyos kung ano ang kahulugan ng maikling mensahe na ito sa inyong personal na buhay.